Good evening po sa ating lahat. Okay pa ba kayo dyan? Gusto ko po malaman nasan ba ang mga pinakamaingay na Pasigueño. Nandito ba sa harap? Nandun ba sa likod sa may ambulansya? Lakasan niyo, hindi namin kayo marinig. Nandito po ba sa kaliwa ng stage? Nasa may kanan? Nasa backstage? Sabay-sabay, magsigawan po tayo, Pasig City! Sana po nag-i-enjoy kayong lahat sa ating munting concert. Alam kong napaka-excited na ninyo dun sa dalawang susunod na tutugtog. Sana po ay makisama ang panahon at hindi na po bumuhos ang ulan. Sana natuwa rin po kayo sa mensahe ng aking tatay. Narinig niyo naman po yung mensahe niya. Ha? Ang sabi po kasi sa kanya kung pwede daw siyang gumawa ng video greeting. Hindi naman po siya na-inform na dapat may kasamang audio. Kaya yan, ganun po yung nangyari. Ano, excited din po ako dahil...
Hi fans!
Yoy!
Gusto ko lang bumati ng isang maligayang araw ng Pasig sa lahat ng uh, Dabarkads.
Mamaya na yan! Oh, de, joke lang yung mamaya. Ituloy nyo na. De, sige, mamaya na lang. Alam ko, habang nagsiset up po sila sa likod, ano? Alam kong excited na po kayo dahil ako mismo ay excited na rin dahil ang pinaka-paboritong banda ko po sa buong mundo. Sila na po ang susunod na tutugtog. Kilala niyo po ba kung sino sila? Sila po ang Marupok. Alam niyo po kung bakit ko sila paboritong banda? Dahil nakukuha po natin sila na walang bayad. Kaya paborito ko po sila. Pero bukod po doon, talagang magagaling po yan. Nandyan na. Konsehal Pao Santiago! Pati si Councilor Maro Martires. Talagang paboritong banda ko itong mga to. Malamang every concert kasama na po natin sila. Maganda rin po yung T F, libreng-libre lang po natin nakuha. Pero pero biro po, sana suportahan po natin sila. Pati yung susunod, yung uh, main act po natin. Alam kong kanina niyo po inaabang, pinaabangan. Nagpabasa na po kayo sa ulan at lahat. Pawis na pawis na ba kayo? Mababango pa ba tayo? Itaas po natin ang ating mga kamay. Parang may nahilo po dito, paki-assist na lang po. Shout out din po sa mga nakikipag-away sa comment sa F B Live po natin. Kamusta po kayo dyan? Magpakabait po tayo mga Pasigueño, no? Enjoy po tayo, pakabait po tayo. Enjoy the rest of the night. Maraming maraming salamat. Happy Pasig Day! Maligayang araw ng Pasig sa bawat isa sa atin. Maraming maraming salamat po. God bless po.